I gave it all, I gave my best. Still the outcome failed the test. In the end, it's all in vain. I chase the sun but find the rain.
Hello YouTube! Boss Mokie here. Welcome sa Green Minded Channel, kung saan hindi lang puro kalokohan, may matututunan din naman. <laughs> So ito, marami, ako nakapagtrabaho na din naman ako sa isang building sa Pasig, yung Tektite Building. Galing na ako diyan, nagtrabaho ko diyan sa 25th floor at isa yung real estate company. So no, yun yung first job ko bilang isang encoder sa Pasig. So nagtataka ako, <clears throat> bakit nga ba walang 13th floor ang mga building? Marami akong pinagtanungan yan, lalo-lalo na yung mga engineer. At iba-iba rin yung nagiging sagot nila. Pero ang karaniwang sagot nila, iyan daw ay 13, malas daw ang 13. Malas din ang, sabi nila, malas din ang 13. At inuugnay nila yan kay parang sa Last Supper. Meron din nagsabi sa akin na, di ba sa Last Supper is pang 13 si Judas Iscariote. Judas Iscariot. Tama ba? So, parang ano, parang pag pinalalabas nila is 13 is baka malas talaga, may maghudas, parang ganun. At saka sa ano, sa mga customer kasi, yung mga nagpapagawa ng building daw, ayaw daw talaga nila ng 13 kasi wala naman daw ano, baka daw mamaya yung mga customer sabihin na may floor, may 13th floor kayo. Pag sinabi namin meron, baka daw umalis yung mga <laughs> customer kasi malas nga naman daw yung 13th floor. Yun ay ano, superstition belief, tama ba ako? Matandang kasabihan na hindi ko alam kung saan nagmula. May nagsasabing galing daw sa Last Supper na pang-13 is si Judas, kaya baka daw may mag-traidor or baka magmalas. Kahit sa Japan naman niya eh, number 13 is death. Ibig sabihin yata sa Japan is 13 is death. Parang wala din yata silang 13 na 13th floor sa Japan. So ito, panoorin natin itong video ni Hiwaga. Subscribe kayo sa kanya, Hiwaga. So ano nga ba ang dahilan? Bakit walang 13th floor? Nasa building code ba yan? Nandiyan ba yan sa ano? Kasi alam ko may mga building code yan eh.
Nasa rules ba yan ng construction na kapag ka building is wala? So alamin natin dito kay Hiwaga, video ni Hiwaga. Let's go.
Bakit nga ba walang 13th floor ang mga building? Mga kaibigan, nasubukan niyo na bang pumasok sa isang elevator at nakita niyong walang 13th floor na nakalagay sa may pindutan? Madalas pagkatapos ng number 12, ang nilalagay nilang kasunod nito ay 12A o 12B o di kaya naman ay 14th floor na kaagad ang susunod. Technically, meron naman talagang 13th floor sa mga building na malalaki kung ito ay bibilangin natin ng normal, kaya lang mas pinipili
Oh. Technically talaga meron. Pero kung titingnan mo yung pindutan, walang 13. Hindi nila kinoconsider na 13 yun. Pero kung bibilangin mo yung floor niya, may 13. Pero kapag ka, ano, hindi yung 13 ang tawag sa kanya. Tama yun, 12A, 12B, or minsan is 14 na agad.
na lang ng karamihan sa mga arkitekto na palitan ang pangalang 13th floor at huwag ilagay sa mga building. Ang mahiwagang tanong
Nag-start ata yan, pamahiin na yan sa mga Chinese. Ah, sa Chinese? Ewan ko. Condo ginagawa ko ngayon, wala talagang 13th floor. Pagkatapos ng 12th floor, 14 na agad. Oh. Oo, ako, nagtrabaho din naman ako sa ano, sa tech type. At wala talagang 13. <laughs> Wala talaga sa 13th floor. Nakakapasok din naman ako sa ibang building. Lalo na pag may pinupuntahan ako. Wala talaga, wala siyang 13th floor.
ay bakit nila ito ginagawa at bakit iniiwasan ang numerong to? Ayon sa aking pagsasaliksik, ito ay dahil sa paniniwalang ang number 13 ay may dalang kamalasan. Ayon sa ilang historians, ay nagsimula raw ang paniniwalang to noong panahon pa ni Jesus kung saan noong isinagawa niya
So, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina. Natanong ko na yan eh. Sinasabi nila yan na ano eh, na inuugnay nila sa Last Supper eh.
ang huling hapunan o ang The Last Supper kasama ng 12
Kasi panlabintatlo dyan si Judas eh.
niyang disipulo ay sinasabing si Judas daw ang ika-13 dun sa hapag.
Oh, di ba?
At alam naman siguro nating lahat ang kwento patungkol kay Judas na nagawa niyang traidorin si Jesus at ipagpalit sa 30 pirasong pilak.
Hindi lang yan, dahil alam nyo bang noong ipinako sa krus si Jesus, ang araw na yon ay mismong Friday the 13th, na isa rin sa mga naging dahilan kung bakit kinakatakutan at itinuturing na malas ang araw na to, dahil ayon sa paniniwala ay lapitin daw ito ng aksidente at disgrasya, kaya naman mas pinipili na lang ng iba na manatili sa kani-kanilang mga bahay tuwing Friday the 13th.
Ano 'no, ano talaga bata pa tayo, eh, basta sinabing Friday the 13 is minsan nga hindi kami pinapapasok, eh. Oo. Basta ang 13 natapat ng Friday. Yan is matatandang kasabihan yan. Palagi nating naririnig yan dati.
Isa pa mga kaibigan ay sa Norse mythology, partikular na sa Poetic Edda na malayong mas nauna kesa sa Biblia, ay meron ding kwento dito na halos kapareho nung kwento dun sa The Last Supper kung saan merong 12 gods ang nagsasalo-salo sa isang hapunan nang bigla na lang may dumating na isa pang god na nagwala at nanggulo sa kanila, at ito ay si Loki. At kung
Sino daw? Si Loki? Si Loki?
bibilangin natin ay siya ang 13 god dun sa hapag. Dahil dito kasama na ang kwento nung The Last Supper ay naitanim na sa isip ng mga tao na malas din daw magkaroon ng 13 na tao sa isang hapag. Hindi lang
Maraming naihahalintulad sa 13 eh, di ba? Alam ko pag sa picture din, pag bumilang ng 13, wala na. <chuckles> Malas daw yun eh. Pag 13 ka. Ay, kahit yung tatlo lang kayo, di ba? Kahit magpipicture kayo tatlo. Sinasabi nila malas daw yung tatlo eh. Kasi gansal. Ewan ko kung anong logic nun. Pero marami naman ngayon nagpipicture ng tatlo-tatlo, eh, di ba? Pero dati kasi pag nagpicture, yung bang Kodak pa, Kodak, mga Fujifilm pa. Hindi sila nagpipicture ng tatlo. Dalawa lang or apat.
yan ang mga nangyaring kamalasan tuwing Friday the 13th dahil noong September 13, 1940 na araw din ng Biyernes,
Iba naman kasi yung pagdating sa mga building. Kasi sa building, kapag naglagay sila ng 13th floor, gagawin pa nilang bodega yun. Kasi nga, oo, tama yung sinasabi nila na ano, ang 13th floor daw is devil floor. Devil floor. Eh, hindi natin alam kung saan nagmula yung kasabihan na yun or yung superstitious belief na yun. Wow, English, superstitious belief. Yung matandang kasabihan na yun.
Hindi natin alam kung saan nanggaling.
ay labis na napinsala ang
Pero wala namang masama kung susundin natin. Eh, marami naman sumusunod eh. Halos lahat ng building nga eh, wala naman 13, di ba? Ewan ko kung meron. Pero kung literally, technically, bibilangin mo ang building, meron 13. Kaya lang, hindi siya kasama doon sa pindutan na 13. 14 agad or 12A, 12B.
Buckingham Palace na tinitirahan ng royal family dahil sa mga airstrikes na ayaw nilang banggitin sa publiko ang dahilan. Isa pa ay noong Friday rin ng
Si Tupac. Tupac ba to?
September 13, 1996 ay nasawi ang isa sa pinakasikat na rapper sa ating kasaysayan na si Tupac Shakur. Napakarami pang
Eh, loko naman talaga yung si Tupac. <laughs> Ang daming kaaway niyan eh. Ba't di... <laughs> Eh, lahat yata eh binabag niya si Tupac eh. Tupac eh, no? Tupac. <laughs> Mr. Katuklas! Magandang gabi. Ang daming kaaway nito si Tupac eh. May Tupac eh, no? <laughs>
dahilan mga kaibigan kung bakit kinakatakutan ng marami ang numerong to na dahilan upang ito ay kanila na lang iwasan. Gaya ng sa mga buildings, ay maraming bagay dito sa ating mundo ang sinadya na lang huwag paabutin sa number 13, kagaya na lamang ng bilang ng buwan sa kalendaryo, bilang ng mga zodiac signs, bilang ng araw ng Kapaskuhan,
Oo nga, no?
at marami pang iba. Mga kaibigan, ang mga kwento at dahilan na aking binanggit ay isa lamang sa napakaraming rason kung bakit nabigyang simbolo ang number 13 bilang isang malas na numero na di kalaunan ay kumalat sa iba't ibang panig ng mundo. Inuulit ko, ito ay isa lamang paniniwala na
Gangsta kasi yan si Tupac. May mga magkakaaway ang West Side. Ah, oo. Eh, alam mo naman yung panahon dati, mga 90s pa, di ba? Talagang barilan ng labanan ng gangster to sa Amerika. West Side tsaka East Side, di ba? Talagang lahat yan may baong baril eh.
nakabase sa mga nangyari sa ating kasaysayan na pwede nating sabihing nagkataon lang o baka naman ito ay kabilang talaga sa mga hiwaga sa ating mundo. Ikaw kaibigan, nakakita ka na ba ng building na walang 13th floor at nasubukan mo na bang malasin sa araw ng Friday the 13th? I-comment mo sa baba ang iyong karanasan at
So, yun.
Sa akin naman kasi, wala namang masama, walang masamang maniwala sa mga matandang kasabihan, matandang paniniwala or superstitious belief. Sa panahon kasi natin ngayon, parang hindi na naman pinapansin yan. Pero ewan ko, pero for me kasi ang kamalasan is ginagawa ng tao yan. Kumbaga hindi naman ginagawa, ano lang eh, talaga namang kasama lahat sa atin yan eh. Kasama sa buhay natin yan at naiko-connect lang nila yan. Halimbawa, nadapa ka, a-13, Biyernes. Siyempre maiisip mo agad, ay a-13 ngayon kaya ako minalas. Hindi, talagang mangyayari yun. Sa akin personal opinion ko medyo hindi talaga ako naniniwala sa mga ganyang kasabihan na malas-malas. Hindi sa akin hindi anong malas. Pinaano na lang, pinaano na, nai-connect na lang na, nai-connect yan ng mga matatandang kasabihan na lang. So hanggang ngayon, pero wala namang masama kung susundin natin. Wala namang masama kung susundin yun. Okay lang naman yun. At least meron pa rin tayong sinusunod. Parang batas pa rin, parang ganun. Hindi lang siya, hindi lang talaga siya batas. Is parang ano lang siya, ano tawag doon? Meron tayong guide na sinusunod. Pero for me, personal opinion ko, hindi ako naniniwala sa mga malas-malas. Personal ko lang naman yun. Naiko-connect lang nila yun kasi siguro yung mga araw na yun, nangyari is 13, ganun. So lahat ng 13, nagkadamay-damay na. <laughs> Di ba? Parang ganun lang ang nangyari dyan. At kumalat na ng kumalat yon hanggang sa ngayon. So, tingin ko talaga may nagturo nito sa atin eh. Merong isang, hindi ko alam kung Pinoy o ibang lahi ang nagturo sa atin ito. Pero hindi, sa akin palagay, hindi ito galing sa Pinoy. <laughs> Si BBM. So, ayun. Ang masasabi ko lang eh, ano lang, pwede naman kayo maniwala dyan. Pero, mas maganda pa rin na magtiwala kayo sa Diyos. Ibigay nyo lahat sa Diyos. Siya ang bahala sa inyo. Sigurado, hindi kayo pababayaan. Siya ang bahala sa inyo. At hindi niya gagawin na ipahamak kayo. Merong mga konting bagay na ng nangyayari sa ating buhay, hindi kamalasan yun. Yun ay pagpalo lang sa atin ng Diyos na meron lang siyang ipinapaalala sa atin na dapat ganito gawin mo, dapat ganun ang gawin mo, na pinapaisip niya sa atin yun. Yun ay pagpalo lang sa atin ng Amang nasa itaas. So, trust God lang. Yun lang ang pinaka-importante dyan. Huwag kayong maniwala sa malas-malas. Personal ko yun. Bahala kayo kung maniniwala kayo o hindi. Pero ako, sa God lang ako nagtitiwala. Okay na yan. So, hanggang doon na lang. Shoutout, shoutout, Mr. Katuklas. Maraming salamat, Miss Kat Kabunot. Hanggang doon na lang. Team Green Minded. Bye-bye.
In the end, it's all in vain. I chase the sun, but find the rain. I gave it all, I gave my best. Still the